Ano gusto mo na pamahaw?
Ikaw bahala.
Hotdog.
Eh, abo ko.
Ano lang, bunay.
Bunay, ulit-ulit na lang ang bunay.
Pansit canton.
Pansit kantong pamirinda yun.
Ano, ano na lang, kagabi na ano, adobo, initon ko.
Adobo. Buo man sab to.
Meron man gani ang gusto mo.
Bahala ka na nga, eh. Ikaw ang bahala.
No. A few minutes later.
Jam. Ako naman. <laughs>
Bahala ka magmahaw. Hapot ka kanina, hapot ka.